Magandang gabi po mga farmers, sa lahat po ng mga farmers sa Pilipinas, yan, at sa mga OFW yung kagaya ko po. Gusto ko lang po i-clarify po sa ginagamit ko po na insecticide na comment po kasi kayo ng comment doon sa <laughs> para sa ano sa papalay na ano na pang insecticide, you know, yung sa leaf folder, no? Kasi marami po nagtatanong po ngayon kung ano po yung ginamit ko po na gamot po doon. So ang ginamit ko po doon ay Pilsoft 300 EC. So hindi ko sure kung kilala ng gamot to, pero nakita ko hindi po masyadong kilala. Kasi nung binili ko ito ay binigyan pa ako ng mas may tatak na pangalan, yung kilala. Pero sabi ko hindi kasya yung pera ko, kaya binigay po nila yon. So ang rason po nung nagtitinda, at alam ko rin, ay dun daw sa ingredient na ginamit. So parehas lang sila pero iba lang yung pangalan. May iba lang yung pangalan na ginamit doon, yung ikinumpare nila. So sabi niya, i-try mo ito, sabi niya. So trinay ko at nakita niyo sa video po na ito yung resulta po niya. So namatay po ano. So yun po yung isang technique. Parehas po sila ng ingredients, pwede niyo pong bilhin yung mas mura. Pero kung may pera man po kayo, pwede niyo bilhin po yung mas maganda, effective, yung talagang kilala. And ito mga binibili kong gamot ay, tapos mga fertilizer ay binibili ko po ito, wala pong nag-sponsor po sa atin dito. So tinutukoy ko po dito sa vlog ko po, mga nakaraang vlog ko pa, nasa Pilipinas ako. Yun po yung ginagamit ko. Pero sponsor, wala pong sponsor dyan. Lahat po binili po natin. And pangalawa, yung abono, mayroon kami nabili na mas mura. Pero makita naman effective. At nagkakahalaga lang ito ng yung 4600 ay 1,350. Tapos yung triple 14 nasa 1,400, 1,470 I think. Something like that. Kasi ano eh, mga nakaraan no, ng mahal ng mga abono. So yun po, hindi ko na babanggitin yung mga pangalan nito, no. Basta bumili po kayo sa Agri-Supply. Tanong niyo po kung ano yung ay mga fertilizer na pwede niyo bilhin na medyo mas mura makita nyo. Kasi effective naman po yun. Basta galing po sa Agri-Supply. Huwag kayong po bibili po mga farmers dun sa mga nagbahay-bahay lang. You know, may mga ganun kasi na insidente like yung ano to, yung pang ano, pang gamot na ginamit namin. <laughs> Nagbahay-bahay sila. One time nakabili sila isang Isang karton. Pero ang tagal na ubos kasi hindi okay naman pa, okay naman nung nabili namin, pero hindi siya sure yung foliar ang binabanggit ko po dito, ano. So ayan po mga farmers, lahat po ng binanggit ko dito ay hindi po sponsored, ha? Binibili po natin para po sa mga karamihan. And then, yung sinasabi nyo po na nagtitinda po ako. Mga farmers, hindi po ako nagtitinda at wala pa tayong puhunan. Siguro, kung later on, pag nakauwi tayo, magbubukid ulit, pwede natin gawing ano yan. Pwedeng business siguro yan. Pwede yung pagsimulan kahit maliit lang mga farmers. Para ma-introduce po natin sa mga farmers na gaya po natin. So, hindi po tayong bihasa sa pagbubukid. May alam lang tayo konti. And yung mga gamot po na yun, makikita naman po natin, in-explain po ng mga nasa mataas na katungkulan dyan sa DA kung ano yung mga gamot na pwedeng gamitin mga farmers. So yan, maraming salamat po sa lahat po ng subscriber po natin and sa YouTube natin. Hanggang sa muli po, maraming salamat. Bye-bye.